Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang tagal-tagal kong hindi nag-voice over kaya ngayon magvo-voice over tayo at happy Sunday everyone. At dahil Sunday maulan siya pero medyo umaraw na naman. Naglaba kami dito sa Hinaguan at nakita niyo naman nagluto kami ng lechon belly. Mm. At naglinis na rin ako ng waiting area at habang naglalaba, kami naman ay nagluluto nga. Kapagod eh. So ito na nga, may mga bisita tayo from other part of the universe, mga naliligo sa ilog. Ayan, dito sila nagtambay. At syempre malamig ngayon kaya masarap maligo at masarap magkadal-kadal. Pero sa mga walang jowa dyan, magpadal-padal lang kayo. At meron mga naglaro din ng bilyaran at syempre meron din nagbibidyoke. Kaya pag pumunta kayo dito, meron na pong videoke. Nilabas na po namin siya. At habang nag-videoke kami, meron din tayong paklay na luto ni Paloma, Paloma Luma Vlog na napakasarap kasama naman ang paborito kong pansit. So, i-prepare na natin ang ating lechon belly na may kasamang pawis ni Britney. Natuluan ng pawis, masarap yan, maalat-alat. After that, sinalang na rin ni J-Ford habang kami ay naglalaba naman. Syempre, bida-bida rin kami. Kunwari kami ay nagluto at nag-ikot-ikot. So, pumunta kami dito nila ni Jigjag. So, ito na yung ating lechon belly na nakabukas siya kasi nga <laughs> ang cesarean session. So, paluto na siya. So, abangan lang natin pagkain later. So, bye-bye. Enjoy and happy Sunday. God bless you all.